Nahuli natin siya dito sa kanyang bahay ng kanyang girlfriend matapos ang isang oras mahigit na habulan. Medyo may pagkapalustong suspect natin na to eh. Unang-una yung robbery hold-up na apat ang kanyang biniktima nung gabi kasama ang kanyang dalawang kasamahan at yung illegal possession of firearms at yung ating 9165 natin sa paggamit ng droga.
Pabalik-balik na rin sa loob to. Madalas makuha ito mga to. Siguro tatagal na yan, may baril pa eh. Dapat manatili na siya doon.